Pagka in love ka, talagang ang nasa isip mo ay yung taong ito, yung taong ito, nakafocus ka sa kanya mga utol, malamang na ang hinihintay mo is kung mafo-fall siya sa'yo. Bakit? Tinatanong mo siguro sa sarili mo kung bakit hindi niya nire-reciprocate yung mga effort, yung mga ginagawa mo para sa kanya. Basically mga utol, pag may mahal tayo, syempre kailangan natin ng koneksyon. Kailangan natin siyang makarelasyon or kailangan po natin siyang makabalikan. Yan po ang pag-uusapan natin sa araw na to mga utol. At kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos sa araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. But before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nice ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow. Pakibisita naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Ito lang po ang nag-iisa and only official page po ng PapongTV kung saan pwede nyo po ako makapanayam. May mag-aasikaso po sa atin. Pag-usapan na natin mga utol kung paano ba talaga mafo-fall ang taong mahal natin, taong pinupursue natin, ano ba ang mga dapat natin gawin, ano ba ang mga dapat natin pag-ingatan nang ito po ay mangyari at maging ganap. Una po mga kapatid, is pag-usapan po muna natin papaano ba talaga nai-in love ang dalawang tao. Sabihin na natin ex ito o ito ang taong pinupursue natin mga utol, syempre po attraction, love, care ay kailangan pa rin pong mamagitan sa dalawa. Love, care. Isa po itong kinukonsider na intense feeling. Ito po ay dapat malalim mga utol. Kaya nga may mga nagsasabi na, bakit sa tingin ko mahal naman ako mga kapatid, mahal naman niya ako, pero bakit hindi kami nagiging magkarelasyon? Kailan po ito po ay intense deep feeling mga utol at syempre kailangan po ito ay motivated. We also have to understand na napakaraming klase ng love, attraction, or care mga utol. Merong passionate care, passionate love, romantic love. Siyempre alam ko po na mas interesado po tayo kung paano po na ida-drive ito. Ano po ba talaga ang nagmamaneho? Ano po ba talaga ang nagtitrigger para ito po ay mangyari? Siyempre po unang-una dyan yung pagiging mysteriousness natin mga kapatid. Ito po ay hindi natin nakakalimutan parati dahil siyempre dito nagbibuild ng attraction eh. Dito nagsisimula yung curiosity. Hindi magiging interesado ang isang tao sa iyo kung alam na alam na po niya ang nangyayari sa iyo from A to Z. 7 o'clock in the morning mga utol hanggang 7 o'clock in the evening ay detalyadong alam niya ang nangyayari sa iyo at mga kaganapan sa buhay mo mga utol. Mawawalan po siya ng interes. Kailangan pa rin pong isingit at huwag po natin kalimutan ang mysteriousness.
Of course, appearance, hindi rin pwedeng mawala yan. Hindi naman natin sinasabi na dito ka i-judge, pero syempre mas maganda pa rin yung meron kang physical appearance. Sabihin na natin na nag-aayos tayo kahit papano, lagi tayo nagmumukhang malinis, hindi natin pinababayaan ang ating sarili, lalong-lalo na nga po kung halimbawang nandyan ang presence niya, ay talaga naman pong pinapriority din po natin yung pagiging attractive. Syempre, hindi pwedeng magpahuli yung tinatawag natin na mutuality, similarity, reciprocal liking mga utol. Yung halos parehong-pareho kayo, identical na identical nga po kayo ng gusto sa bagay, sa pagkain, sa mga panahon at oras ay talagang nagkakasundo kayo. Ito po ay importante. Kaya kadalasan nagiging problema yung parang masyado kang kontrapelo, yung parang mahilig kang makipagdebate, lalong-lalo na nga po kung halimbawang ang taong ito ay pinupursue natin. Hindi kasi pwedeng hinahanapan po niya ng reciprocal liking, similarity, yung pagkakapareho mga utol, dahil dito gagaang ang pakiramdam ng isang tao towards us. Now, naturally, ano ba yung pwede nating idagdag para ma-fall in love, mahalin tayo ng taong nagugustuhan nga po natin, minamahal natin? Naturally po mga utol, kung meron kang opportunity, may pagkakataon ka na lumalim pa yung pagiging close ninyong dalawa. Deepens intimacy mga kapatid ay makakatulong po kung talagang gusto mong ma-fall ang tao sa'yo. Alam naman po natin na every person may mga boundaries, standard po niya na tinatawag. Hindi naman porkit nakita ka ay mamahalin ka na kagad. Siyempre po hahanapin pa po niya yan sa atin mga kapatid. Kaya ito po ay maisi-share natin kung halimbawa kayo nga po ay nagiging intimate sa isa't isa. Nagiging close kayo, nagkakaroon kayo ng mga moments together, at sabihin na nga po natin effectively, kayo po ay nagkakaroon ng pag-uusap. Conversation mga kapatid, communication, napaka-importante nito. Hindi po yung sinasabi natin na, o sige, kukulitin natin siya, basta't may convo tayo, okay na yon. Hindi po. Kaya nga di ba push and pull, kailangan babalansin natin. Pagka halimbawang kayo nga po ay nakakapag-push ng konti, paminsan-minsan mga utol ay kailangan hanapin ka rin niya, di ba? Kailangan maramdaman din niya mga kapatid na kayo nga po ay hindi available parati sa kanya. Importante yan pagdating nga po sa usapan ng communication. Sunod dyan mga utol ay yung tinatawag nating deeply understanding their needs. Ito mga utol, marami po ang nagkakamali dito dahil ang akala natin kailangan iyabang po natin yung kinalakihan natin, yung mga alam natin, yung mga gusto natin mga utol. Sometimes, ang kailangan dito ay ipareho mo. I-inline mo sa kagustuhan niya, lalong-lalo na nga po kung may mga certain objective siya at may mga pangarap po siya sa buhay. Let's say for example, someday in the future ay gusto niya magkaroon siya ng chance para mag-intercity, magpunta sa mga lugar-lugar, mag-travel sa ganito mga utol. Siyempre po, yung objective mo, i-inline mo rin dun. Alangan naman gusto niya mangyari yon, tapos sasabihin mo, ikaw gusto mo lang manatili sa Pilipinas, gusto mo lang mabulok dito.
Of course, mawawalan po siya ng inspiration at hindi po niya ito mai-imagine, mga kapatid. Napaka-importante pa naman ito na maintindihan at malaman niya na kayo nga po ay nasa parehong pahina. Deeply understanding their needs, mga utol, ay sigurado pong mai-encourage siya na laliman pa kung ano man ang namamagitan sa inyong dalawa. A possible way, mga utol, para siya nga po ay ma-fall din po sa atin. Also mga kapatid, just to inform everyone po na nakikinig po dito sa PapongTV, ay may mga previous vlogs na rin po tayo kung saan sinabi nga po natin yung kung ano-ano pa ang pwede nating magawa in order for a person na ma-fall in love, magkaroon ng interest sa atin, or naturally, ma-obsess. Pero mga utol, yung sinasabi nga natin act of kindness. Ito po ay hindi naman yung sinasabing sasakupin mo lahat o bibigyan mo siya ng sobra-sobra, pahihiramin mo siya ng 100,000. Hindi po yun, mga utol. Mas magiging effective ka kasi, mas magiging kapansin-pansin or ka-in love in love kung ang magagawa mo ay yung tinatawag nga natin na small act of kindness. Maliliit na bagay, mga utol, pero kabutihan. For example, surprisingly, biglang naalala mo siya, nandito ka kunyari, oy, by the way, nandito nga pala ako sa 7-Eleven, baka gusto mo ng siomay dyan, dalan kita. Alam ko, gutom ka. Yung mga simple kind, mga utol, yun po ang talagang sumasapol. Hindi yung parang, sige, tulungan kita, mag-invest tayo sa mga, yung mga malalaking bagay sometimes medyo parang halata at kumbaga parang halata at minsan psychologically hindi rin maganda yung effect kasi ang iisipin niya parang ang laki ng susuklian niya. Pero yung mga maliliit na bagay, yun ang nakakasapol, mga kapatid. Yun ang sinasabi nga natin na pag natutulog siya ay naaalala niya, tumatanim, dumidikit nga po sa puso't isipan ng isang tao. Simple act, small act of kindness kasi, mga utol, will always remind the person dun sa love and care na nafe-feel mo. Mas epektibo po kasi ito, mga utol, kung halimbawang surprise siya at maliit nga lang po na bagay. Maliliit na bagay na talaga naman pong magbibigay po sa kanya ng realization to love us back. Last po but not the least, determination and be patient, mga kapatid. Kailangan po dito presensya dahil naniniwala po ako na ang mga bagay-bagay ay talaga naman po pwede nating i-orchestrate, pwedeng ma-develop. Pero syempre, mas naniniwala din po ako na hindi po pwedeng mabilisan kaagad-agad. Kahit nga yung pinakukulo ang tubig, mga utol, ay maghihintay ka para ito po ay dumating doon sa boiling point. Tama po ba? Kahit nga po yung mga summer, hihintayin mo yan para talagang makapaghintay ka mag-swimming. Kung halimbawang kayo nga po ay atat na atat na mag-beach. Lahat ng bagay, mga utol, ay hinihintay. Lahat po ng mga bagay ay ginagamitan po ng patience. Kasi po kailangan po nating hintayin yung tamang oras para kayong dalawa nga po ay maging intimate emotionally, mga utol. Yung talagang parang ang palagay niya sa'yo ay kadikit na, mga kapatid. Yung talagang yung utak niya, yung kagustuhan niya, yung halos will, yung vision niya.
Ang puntos kasi dito mga utol at importante rito, huwag mong mamadaliin ang isang bagay, lalo't lalo ng relasyon po ang hinahabol mo. Relationship mga utol na alam naman po natin na hindi pwedeng madaliin. Tandaan, huwag na huwag po nating irarush ang proseso mga utol. Dahil syempre, papasok yung letter P, pressure, na alam naman po natin ito po ang sisira at talaga naman pong lulubog sa atin mga kapatid. Alisin natin sa ating mentality yung nagmamadali. Alisin natin sa ating mentality yung parang pepersahin natin yung situation. Kasi lagi nating tatandaan, kailangan balanse eh. So kung halimbawang balanse ito, syempre bibilang tayo ng mga ilang araw, di po ba? Kaya kailangan din po natin ng patient at huwag po nating aalisin yon kung halimbawang gusto nyo po talaga ma-achieve ang isang tao. To make a person fall in love with you mga kapatid, ay ito po ang mga sangkap na kailangan po natin gawin. At doon po sa mga previous vlog natin ay binanggit ko na kung halimbawa kasing nakikita niya na kayo po ay determined, madalas na napapansin niya na kayo nga po ay mayroong tinatawag na unconditional care at unconditional love. Ito po ay talaga naman pong kahanga-hanga mga utol at talaga naman pong ka-in love in love. Pagka nadidetermine niya na meron kayong unconditional feelings mga utol, dahil ang sakit lang naman talaga is yung parang nagmumukha kang demanding, nagmumukha kang na pressure. Pero pagka napansin niya na kaya mo maghintay mga kapatid, malaki po ang chance na siya po ay talagang lalaki po ang opportunity na ma-develop po ang isang tao sa iyo. Lalaki po ang opportunity na ma-develop ang isang tao sa iyo. A possible way para makita niya na ikaw nga po ay pwedeng mahalin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming maraming salamat po. PapongTV.